Yun, biyahe naman tayo pauwi. Yan ang kalsada ngayon. Oh, maraming humps. Humps. My humps, my humps, my humps, my humps. So, pauwi na tayo. At naibenta na namin ang aming, ano yun? Kargada ang aming, <laughs> tawag nito, ang aming items, ano, naibenta na namin. So, nakakuha kami ng, ano, 7,000 won. So, Hu, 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 humps na naman, humps, humps. Ayan, my humps, my humps, my humps. Tapos dito tayo liliko. Madyo. Yan, dito. Tapos palabas na tayo ng highway. So, hindi na tayo dun dumaan sa highway kanina kasi sa stoplight. Yan. Uy. My humps, my humps, my humps, my humps. 30 lang dapat dito. Ayan. So, stop na tayo. Stop muna tayo. Wait tayo ng ano, sa stoplight, no? Dito muna tayo, tambay muna. Ayan. So, alam niyo ba kung magkano ang ilang kilo? So, 150. Tapos ang nakuha namin ay 7,000 at 7,500. So, nasa ano to? 300 plus. Nasa 300 plus, 7,500. So, ano, okay na rin, di ba? Kaysa ano, mura lang dun sa amin, so ibenta natin. So, ganun, ano, yan oh. Oh, di ba? Ayan, si Taya kasama ko. So, nagbenta kami, ano. So, wala nang laman yung likod natin. So, ano, sa inyong lahat yan, ha. Yan, go na tayo. Go, go, go sa go na.
Kaya lang, stop pa rin dito. So, ayan, stop pa rin dito. Ayan, go na. Okay, very good. Hanggang sa biyahe na biyahe to. Samahan nyo kami pauwi. <laughs> Ayan, salamat po sa panonood ha. Thank you so much. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating biyahe ngayon. <laughs> Yung nasa harapan ko, double decker na bus yan. Bus na double deck. Ayan, dalawang palapag na bus. Kami sa may tulay, malapit na kami sa may bahay. Yung double decker na bus, magpapamasko. Tapos kami naman ay diretso lang. So, may upload pala ako kanina, naka-upload pala ako yung kinuha kong prutas. Yan, dito yung parte na yun. Mamaya ituro ko sa inyo kung saan yung parte. Medyo nilalakad lang siya coming from sa bahay.
So, dito yon, dito yung part na yon, dito yung papunta sa bahay, papunta dun sa kinunan ko ng mga prutas, yung parang mansanitas. Mansanitas. Diyan, diyan, diyan sa part na yan. So, diyan po yung ano, diyan, diyan, oh. 어제 많이 먹었어, 타야. 여기.
어제요?
과일 있잖아. 이런 거. 많이 먹었어.
빨리, 빨리.
Ha? Oh. Yan na, dito na kami sa may bahay. So, salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Dito kami sa may company pala. Ayan, pasok na kami. So, ayos na. Nalinis na namin yung mga box. So, di ba? Naglinis na, may kita pa. <laughs> Ganun lang yung ganun. Sideline ba? Ano ni boss? Hindi. So, andito na ulit kami. Andito na ulit kami ni Taya. So, diyan namin kinuha. Daming basura, oh. Kakarga naman yan sa isang truck. So, yun. Salamat po sa lahat. Thank you and God bless.